Doc, meron bang age limit para sa pagpapakapon ng aking alagang aso at pusa? Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, so pag-usapan natin yan. Babae o lalaki man ang inyong mga alagang aso at pusa, technically, walang strict na age limit para sa pagpapakapon nila. But may mga factors na kinukonsider. Isang factor na dyan ay ang kanilang age. Usually, pwede na kayong magpakapon as early as six months old. May mga studies na you should wait at least two years old bago nyo sila ipakapon para mabawasan yung chance ng mga cancer or mga joint problems. Pero since nasa Pilipinas tayo, kung wala kayong balak, palahian sila, manganak sila, para iwas infection, para iwas complication, yes, pwede nyo na silang pakapon as early as six months old. Pero kapag sila ay nasa matured adult or senior age na, let's say more than five or seven years old, diyan na pumapasok ang mga pre-surgical test. Minor surgery lang yan, pero after makapon, nagkaroon ng sakit, hindi nagising sa anesthesia, nanghina after ng surgery. That's why ginagawa yung mga pre-surgical test para malaman yung mga heart, liver, and kidney function ng inyong alaga at kung healthy at fit ba sila i-undergo or isalang sa anesthesia. So yun lang, follow for more vet tips.